Speaking of gym, pambihira.
Ay, ano to?
Bro, ayos lang ba?
Ano? Ito ba yun ang gulo?
Ah, makikiusap sana ako Na, oh, meron tayong mga tropa dyan sa gym.
Na?
Ay!
Kaso, <laughs>
Bro, hindi ako yun ah.
Ala, oh.
Nagsabi lang siya sa akin.
Si Carl ba?
Hmm.
Eh, yun na nga bro eh.
Sino yun?
Nag-live pa naman siya nung isang araw, nag-try lang mag-vlog. Gusto yata magpa-promote ng YouTube channel.
Sino?
Actually nga bro, yan na. Sabihin ko na. Actually, nagtanong siya sa akin nung nag-gym kami kung gusto niyang sumali sa JomCar.
Ah.
Bilang ano lang naman daw, di naman daw siya talaga mangialam sa real life
Ay?
Hmm?
na situation nyo, status nyo. Gusto niya lang doon sa serye na parang manggugulo daw siya, parang aasarin daw kayo, parang ganon.
<laughs> Ay! Sino ba to? Si Coach Rap ba to?
Oo. Ano ba? Anong masasabi mo doon?
Huwag ka naman maniniwala bro.
<laughs> Hey, hey, hey! Mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Shoutout sa inyo. And matagal-tagal na nga pong walang upload ang JomCar. And ngayon, meron sila ngayong upload. Kanina lang in-upload ni Kalingap Rab. Ngayon natin gagawa ng reaction video para makapag-live po tayo mamaya. And bukas natin siya i-upload. Nakakalito po, di ba mga kalingap? Pati ako nalito. So, excited na ako. 20-minute video po ito. Part 63 na may title na may gustong manggulo sa JomCar. Sino to? Sinong manggugulo sa JomCar? Susugurin ko talaga yan. Uwi akong Pilipinas. <laughs> Joke lang. So ito, ano pang hinihintay natin mga kalingap, mga kapinatics natin? Let's go watch this video.
At andito po. Dito po kami ngayon kasi pupunta daw po dito sila ano, si Jomar at si Carla. Mag-uukay daw po sila. Ayan, at nandito, nauna na kami. Papunta po sila dito mga kalingap, sinamahan namin. Kasi mag-uukay nga daw sila ng susutin nila to Baguio.
Sa Baguio.
Uy, ayan na.
Yes. Nakamotor!
Uy, grabe naman. Saan yung galing, bro?
Ayun.
Ha? SM kami bro.
Ah, SM. Hey, Carla. <laughs>
<laughs>
Dito kayo maukay?
Di pa sanay si Carla.
Dito kayo maukay?
Oo bro.
Ay, yung mic pala. Grabe. Samahan namin kayo.
Ha?
Samahan na namin kayo. Ha?
Ma-okay rin kayo?
Oo.
<laughs>
Hindi, nagsabi kasi sa amin si Carla na maukay daw kayo.
Sinundo yata ni Jomar, ah.
Kaya, vlog na namin.
Akala ko ba tayo dalawa lang? Akala ko kami dalawa lang.
Grabe, sinusolo mo na si Carla madalas ah.
Ay!
Grabe ka, nahuli ko kayo ng SM.
Huwag na bro.
Grabe.
Huwag mo sabihin yun.
Nahuli namin kayo sa
Ay! <laughs> Ano yun? <laughs> Nahuli ni Kalingap Rab eh, no? Wait, wait, play nga natin. Saka ano, first time lang na
Oo. Huli ni Ma'am Jack ay. <laughs>
Huli, huli sila mga kalingap.
nahuli ba?
Bahawa nga po. Tara, Carla.
At saka first time natin makita si Carla naka-school uniform, naka pang Mabini, yung pang teacher. Ito yung uniform sa Mabini eh. Pang teacher na uniform and para first time lang siya sa JomCar series na share ni Kalingap Rab, no? Maliwanag ba ako? Parang kinukuha na ng araw eh. <laughs> Meron kasi ako ditong ilaw at saka hapon na po, ano pa lang dito, 2:45. Pero ang dilim-dilim na, nakakalungkot talaga eh. Kaya nagpailaw tayo ngayon dito. Parang may ring light ako dito para maliwanag.
Grabe. Kaya nga bro eh. Pili ka Carla oh. Ang daming ano.
Ito.
Okay.
Kabang-abang yung mga susuotin nila sa Baguio trip nila eh, no? And sana pagpalain sila ng good weather. Sana hindi naman masyadong malakas yung bagyo eh. Pero sana hindi masyadong matamaan yung bagyo. Ngayon is siguro nasa Quezon na sila ngayon. Nagbabiyahe na sila pa Manila and then Baguio. Di ko sure kung magdedire-diretso sila o mag-stop muna sila sa Manila. I'm not so sure pero naka-live ngayon at the moment si Jomar.
Hello po, good evening.
Bakit sa
Fun, fun.
<laughs> Walang budget bro.
Ha? At saka reliable kasi naman yung mga nasa ukay. Nasa murang halaga and mga branded pa yung mga suit dyan. Madalas original pa yung mga naandyan eh. At saka ako po, aaminin ko po sa inyo mga kalingap. Unang jacket ko po na sinuot dito sa Germany sa winter season is galing sa ukay po. Ako, nagdaan din ako sa ukay. Talagang kami magbabarkada, mahilig talaga kami sa ukay eh. Talagang laki kami sa ukay. Talagang lahat ng mga ukayan sa Daet na puntahan namin, madalas kami pumupunta talaga sa mga ukayan. Isa yun sa mga banding namin. Kaya ano, talagang proud na proud din ako sa ukay dahil napakaganda yung nabili kong jacket dyan sa ukayan eh. Hanggang ngayon, andito pa siya. Hindi ko pa nasusuot ngayong winter dahil di pa naman masyadong kalamig. Pero yun talaga. Ako talaga personally, mahilig akong mag-ukay din.
Okay lang yan. Tsaka meron pa naman bro sa Baguio. May mga ano din eh.
Madami din ukay sa Baguio.
Din doon na magaganda. Tsaka yung quality naman dito bro, ayos lang din naman.
Oo.
Kaya gusto din dito. Ricardo, okay lang ba?
Opo, dati naman na po kami nagang-ukay.
Oh, dati naman bro nag-ukay.
Tanyo guys.
Tsaka ako nga po yung nag-invite sa'yo.
Tanyo uniform ni Carla.
Wala eh. Nalimutan ko ay.
Ikaw po yata hindi nabili sa ukay po.
Ay, na-ukay din ako. <laughs>
Atras-atras natin yung ilaw.
Dito, bro.
Masyadong maliwanag.
Ano sa'yo, Carla? Gusto mo ito? Ha? Pwede po ba? Try lang natin to.
Yan, ganun.
Ate, may mga jacket po pala kayo.
Para kay Agom po.
Hay! <laughs> Ala!
Ano, Carla? May napili ka ba?
Yun po, oh, parang bagay po yun sa'yo.
I-normalize na yung agom ah.
Ito? Itong maroon?
Ay siya, maganda yung may
Sige, pwede rin naman. Itry ko kaya.
Sige po.
Lakers yun.
Goods din to, bro, oh.
Ganda.
Ganda.
Sakto, maulan na din. Pang Baguio. Sukat ko muna, ah.
Kaya
Okay lang ba? Para ka na ito, ah.
Hawak na ni Carla yung pang ano eh.
Ma'am, ay, hindi ka na agom ko ngayon, ah. <laughs>
<laughs>
Naka-uniform pa pati si Carla. Sinundo mo na rin bro siya?
Ah?
Sinundo mo na rin galing sa school?
Ah, actually, kakasundo ko lang din, bro.
Ay,
Hanggang anong oras kasi yung ano, eh. Eh, sabi nga niya, magla-last minute ano kami, okay, ay.
Jomar na Jomar yung kanyang pormahan.
Ay, siya. Parang may mga 90s yata to, bro. Ay.
Ganda.
Ganda pa, bro.
Ganda.
Pero nga, no. Ayos ba?
Oregon.
Tatlo ba sa akin? Pogi ba ako?
Parati naman po ah.
Eh!
<laughs> Grabe! Ginagawa sa baba si Carla.
Aray ko. Aray ko. Namimisical naman sa bro. Ano, Carla? Okay na to? Kunin ko na ba to?
Sige po, okay na po yan. Sakto lang po sa iyo ah.
Ay siya. Hindi naman ako masyadong mataba tingnan.
Ay!
Hindi po, nagpayat ka na nga po ah.
Ay, siya.
Ay!
Grabe.
Wow!
Mukhang nagbubunga na yung pag-gym natin, ah. Ay, speaking of gym, pambihira.
Ay, ano to?
Bro, ayos lang ba?
Ano to? Ito ba yun ang gulo?
Ano bro?
Ah, makikiusap sana ako na, oh, meron tayong mga tropa dyan sa gym.
Na?
Ay!
Kaso, <laughs> oh,
<laughs> Ala, oh.
Bro, di ako yun ah. Nagsabi lang siya sa akin.
si Carl ba?
Hmm.
Eh, yun na nga bro eh.
Sino yun?
Nag-live pa naman siya nung isang araw, nag-try ng mag-vlog. Gusto yata magpa-promote ng YouTube channel.
Sino?
Actually nga bro, yan na, sasabihin ko na. Actually, nagtanong siya sa akin nung nag-gym kami kung gusto niyang sumali sa JomCar.
Ah.
Bilang ano lang naman daw, di naman daw siya talaga mangialam sa real life
Ay?
Hmm?
na situation nyo, status nyo. Gusto niya lang doon sa serye na parang manggugulo daw siya, parang aasarin daw kayo, parang ganon.
<laughs> Ay! Sino ba to? Si Coach Rap ba to?
Oo. Ikaw ba? Anong masasabi mo doon?
Huwag ka doon maniniwala bro.
<laughs>
Huwag kang maniwala doon.
Kasi sabi niya, close naman daw kayo, baka maintindihan mo naman daw. Saka ang pinakagusto niya, yung channel daw niya ma-promote.
Ah,
Ay?
ganun ba? Pang paano lang?
Oo, pampagulo.
Gulo lang. Baka gusto niyo talaga gulo yung buhay namin dalawa na ayos lang.
Ah? Ay!
Yun ang di ko alam. Pero sa totoong buhay, baka pinaplano rin siya.
<laughs> Grabe, seryoso pa din si Jomar, eh, no?
Baka nga may pinaplano din. Ikaw bro, sa tingin mo?
Hindi ako, kayo bro.
Eh, ako lang naman hindi bro.
Ah.
O yan, totoong buhay naman daw, respeto niya kayo sa kanyang JomCar.
Ay! Si Carla na to.
Si Carla natawa eh.
Ako bro, kung totoo, tatanungin mo sa ako, ayoko talaga. Pero, ito ba Carla?
Siyempre po, hindi po. Gusto ko po tayong dalawa lang.
Ay. Ay. Ay.
Layo naman bro. Gusto niya kaming dalawa lang.
Grabe yun.
Bro, di ba narinig mo naman, ayaw niya din eh.
Huwag na manggulo.
Oh.
Maganda kuya yung may kontrabida kuya. Para mas
Kontrabida. Parang,
Si J. Brad.
oo.
Baka maba si J. Brad.
Kontrabida.
Kontrabida. Ang bihira. Sa bagay.
Hayaan mo na yun, saka na yun bro. Parang nawalan tuloy ng gana si Papa Joe.
Kaya nga bro eh.
Ay, nalungkot tuloy.
Ako baka ayoko na bro magpabagyo bro.
Ay.
Grabe naman.
<laughs> Joke lang. Joke lang. Sige na po, o, tara Carla. Pila na kita.
Tara po.
Konti lang oras natin ay.
At least ikaw, may napili ka na. Ang ganda bro.
Oh.
Yan lang, yan pala yun eh, yung manggugulo eh.
Oo bro. Doon ka na bro.
Tanong natin.
Yun daw bro oh. Dito Carla oh.
Wait lang, kayo po ba sa comment section, mag-comment po kayo kung okay lang po ba sa inyo yung may sumali sa serye sa serye lang naman or ayaw nyo, mga kalingap. Comment po kayo doon below.
Dito oh. Ito oh, kaso hindi ito pang, ay.
Ganda, gap.
Pang lalaki yata to eh.
Gap.
Ano bang gusto mong kulay?
Gusto ko po yung ano po, medyo malapit po dyan sa suot mo po. Kulay ng suot mo po.
Ah, gusto mo terno tayo?
Ay!
Ito, ay. Oh, ito, may pink, may red.
Ay, ang ganda!
Fred and Perry.
Carla, ito, oh, branded to.
Fred and Perry.
Oh. Try mo, pula.
Sige po.
Maganda ka pati sa pula.
Fred Perry?
Eh, ako na, ako na.
Fred Perry yata yung brand niyan.
Hindi po kasi sa takyag ko ay.
Ah, di kasya?
Takyag, takyag.
Kasi yan.
Braso yata yun.
Ay!
Kasi, kasi.
Malalim din ang Bicol ni Carla eh. Uy! Tagya! <laughs> Grabe si Jomar.
Magkaganyan eh.
Para-paraan. Para-paraan ka din, Jomar, ha?
Ah, medyo ano pa eh.
Para-paraan, ha?
Oo, kaso, ay ito. Ay, masyadong ano.
Ganda, Carla.
Ito oh.
May polka dot.
Okay naman baga.
Tingnan mo kami dito.
Ano po? Okay,
Ganda po.
Parang ano naman kay Carla eh, dito ko.
maganda na rin. Oh.
Parang ano, ang bilis naman ano yun ni Carla. Sutan.
Suotan. Sakto, magkakulay na tayo.
Eh, grabe, may pabagyo na kayo.
Pagbagyo na kami bro. Baka suotin namin sa meet and greet.
Tanong mo na kung magkano. Tawaran niyo bro ah.
Magkano po to? Miss, ma'am, magkano?
Baka naman.
Ay, baka naman po. Wag natin sundin ang presyo na nasa...
<laughs>
Ito po.
Parang walang nakalagay dito
Ay.
Libre na lang, libre na lang.
Ayun po.
1-4.
Ay, 1-4.
Oy! Mahal! Ba't ang mahal?
Naman, okay. Mura lang, bro.
Ang mahal!
Parang magmumol
Jacket eh, no? Tapos saka parang branded din yung jacket eh. Kaya, ang mahal!
na lang po kami nito. 1-4. Ito po.
Sabi mo kay Carla.
750, bro.
Oy, ang mahal!
Kala ba din mo na?
Parang brand.
<laughs> Parang mali yata yung napunta natin.
Tawaran niyo, bro.
Mahal!
<laughs> Pwede po bang ano na lang, 150 na lang po?
Quality kung quality.
Kasi 700 lang.
150.
Ito sa'yo, magkano? 1.4?
O, 1-4, oo.
Baka kayang ano, 1.4 yung dalawa.
1-4 po, dalawa.
<laughs>
Ipopromote po namin yung ukay-ukay nyo.
O kaya sa'yo, mga 1K.
Opo.
Tapos ito, 600.
1K, 600.
Bargain, bargain.
Baka ito sa 1-2 ibigay.
1-2. Ito po.
500.
500 na po. I-500 mo na po. 750.
Ako bro, makakatipid kayo.
Bro, akala ko 400 lang, 1-4 pala.
Pero ano yan bro, tingnan nyo.
Ay, oh.
Nike, Nike, Nike.
Nike. Ito pa, oh. Fred Perry.
Mm. Fred Perry nga.
Oh. Kaso, madami naman pong gumamit na ito. Ano na lang to?
<laughs>
Bukas. Ay, yung brand na lang.
Blue.
Isipin nyo lang po, bukas po, pag na-upload po to, madami nang kukuha dahil
Ay, oo, talaga.
Okay, okay ito.
ano po pangalan ng ukay-ukay niyo po?
Basta tapat ng
Alan Mark. Oo, sa tabi ng Alan Mark.
RTW Alan Mark.
101 ba yan? Malapit 101.
Basta tapat po ng 101 po, dito po sa Daet. Opo, punta po kayo dito. O, libre na lang po, ano? Libre na po to. Libre na. Ate, last price na po ba talaga yung 1.3?
One true.
Ay, sure.
Oo.
Wala.
1K.
Last price na lang to. 1.3. Oh.
Ako na lang pong mabayad po.
Ha?
Ay.
Eh, di pwede na kaya naman. Ako na lang yata mabayad.
Ano daw? Magkano daw?
1.3, bro.
1.3?
Mm. Ito pa lang.
Paano yan?
Pautang.
<laughs>
Di ako na.
Kahit 50%.
Ako na, ako na.
Bro, nakaya, bro.
Libre ko na kayo.
Ay.
Oh?
Oh. Dagdagan mo na lang ng kulang.
Wow.
2K yan.
Oh, sige.
Kalingap Rab, ah.
Sige, bro. Sige, bro.
iPhone 16 in a mouse case, and this is the final store, 40 of 40, Region 3.
Magkano po lahat?
1.3 plus yun. May bawas mo rin, di ba? Sige na, sakto na yan.
1.9.
Bigyan mo na.
O, bigay mo na po.
Akin na daw yung sukli.
Ayun, oh. Oh, ito po, oh. May sukli ka pong 50.
Grabe. <laughs>
<laughs> Ah?
Promise mo yata si...
Keep the change.
Promise mo yata ka, bro, ah.
Kasi, 1,950.
1,950.
Oh, sa inyo na po.
Okay, niyo po yung ano, 50 pesos. Ano, sukli. Bro, thank you very much, bro.
Gusto ba natin ilaw?
Naiya ako, bro.
Salamat po.
Okay lang yan.
Palista na lang, bro.
Thank you po, Kuya Rab.
Hindi ko rin naasahan na akala ko okay.
Kaya nga eh.
40 pesos.
Akala ko nga madami kong mabibili.
50 pesos.
Wala pala eh.
Okay lang, at least may remembrance kayo.
Oo nga.
Tara.
Siya nga, mahal.
Kaya nga, ano na lang yun. Paano po to?
May bawas.
Ano? Paano to? Bukas ang bagyo natin.
Ano to?
Sabay ko na lang po, paglaba ng mga damit ko po.
Ha? Maglalaba ka pa ba?
Opo.
Ay?
Sure ka?
Hapon pa naman po yung alis natin po ay.
Ay, hapon ba?
Matuyo pa kaya yan?
Kaya ba? Sure ka?
Opo.
See? Joke lang naman yun. Ah, di naman kita papalaban. Na kaya ay.
Papalaba.
Bakit? Papalabhin? Papalabhin? Papalabsi?
<laughs>
Sige po.
Ah, kulitan na.
More sales to come. Di ka pa nagugutom?
Pero di ako nagbibiro talaga mga kalingap ever since talaga nag-Thailand sila, mas naging close na talaga sila. Talagang hindi mo maitatanggi, kitang-kita. Tayo na mismong nakakapansin mga kalingap. Walang lusot, walang kawala, walang wala. Hindi pangalan confirmed. Yun yung problema. <laughs>
Kain muna tayo. Gusto mo?
Sige po.
Hindi mo man ako tatanungin kung gutom.
Ikaw po, nagugutom ka po <laughs> yata.
Ha? Actually, kahit di mo tanungin, gutom talaga ako eh. Kain muna tayo?
Sige po.
Diyan, meron dyan, oh. Kaso sarado ng kainan. Grabe, no? Ang sarap talaga maglakad-lakad sa ano, sa sentro.
Nakakamiss sa Daet.
Tapos, kasama pa yung agum mo.
Nakakamiss. <laughs> Patay.
Sa ano, sa Bagyo, okay lang, lakad-lakad rin tayo dun.
Opo.
Tayong dalawa lang.
Excited na ako talaga.
Laki ng pala kay Kirab mo.
Excited na ako.
Okay lang naman yun, pwede na tayo magpaalam.
Nakaya po ay.
Huh? Hindi naman yun. Malakas ako kay Kirab mo.
<laughs> Patay. Uy, uy.
You are the sun, a gift of light.
<laughs> Hinihimas-himas yun dyan.
You are the moon, my comfort at night.
Papasana all ka na lang talaga eh, no? Good night.
You are the water that keeps me alive.
Miss ko na Daet, oh.
Hindi tayo juice.
You are the ground on which I stand.
Pabili pong juice.
Yes, you are.
Anong juice mo? Ha?
Ano na lang po, yan na lang po. Ano?
Eh, ito?
Wherever you go,
Lemon.
Ano po to?
I follow you there.
Ito na lang po isa.
Whatever you
Okay lang bang isa na lang kunin natin?
Sige po.
Yung bayad ko kasi napunta na sa ano, okay-okay ay. Share na lang tayo dito.
Sige po. Sige po. Ay, ikaw naman na po.
Ikaw naman. Hmm?
forever true, true to you.
Oh.
Ano po yan?
Diyan ako nag-ano ay.
<laughs> Ah, may kulit. <laughs>
Ha?
Nakakasupog na akong tao.
Dahil tao na.
Okay lang yun. Kasi nakasupag hindi tayo nagbabayad.
Demon?
Magkano po yun? 10.
Pwede na, 10. Oh.
Ito po. Salamat po.
Diyos po.
Hmm?
Forever, for all future days.
Uy.
Wherever you go, I follow you there.
Sana all talaga may ka-holding hands, no?
I'll be there for you, and I will be forever true, true to you.
Oh, dineliver yung motor. Ah, Jollibee, Jollibee. Jollibee pala.
Order tayo dito, oh. Anong gusto mo? Alam kong gusto mo ay lagi ka namang nagsi-C3. Chicken with spaghetti, ano? Ayaw mo ng rice? Hindi mo naman kinakain yung rice ay.
Bro, libre niyo ako ah.
Sige lang.
Lilibre ko kayo ng damit.
<laughs> Hindi makahindi ay. Sige bro, anong gusto mo bro?
Ano? Parang na-miss kong spaghetti eh.
Chicken. Oh, sige. Ano, Carla? Excited ka na ba sa Baguio?
Opo, sobra, siyempre.
Kaya nga. Grabe ano? Naalala mo pa yung unang pagpunta natin doon?
Hmm.
Dati, doon sa Baguio, hindi pa tayo ganito ka-close.
Eh,
Pero, doon pa lang, di ba, naalala mo?
Nini pa si Carla doon, Nini.
Gusto na kitang ligawan nun eh. Di ba? At saka, ewan ko ba ba? Ang sungit-sungit mo pa doon sa akin.
Hmm?
Hayaan niyo na po yun. Siyempre, matagal naman na po yun. Kasi hindi pa po tayo nung close.
Ah? Hindi pa ba tayo nun close?
Hmm.
Bakit? Ngayon ba? Close na ba tayo? Close na ba tayo? Gano'n ba tayo ka-close?
Tanungin niyo po yung mga viewers.
Ata yung mga viewers? Naku, ang dami nilang alam eh.
Grabe. Daming alam?
Yung close natin parang... Basta, secret na lang natin yun. Usog-usog ka dito. Masyado ka ng close kay Norman ah.
<laughs> Oo nga naman si Norman.
Okay, dito ka na lang. Norman. <clears throat> Ayos ah. Diyan ka lang, Norman.
Nakakatakot pala si Jomar eh, no? Seloso pala si Jomar, no?
Biro lang, biro lang, bro.
Ano mo?
Eh, si Biancy.
Nasaan si Habi mo? Sisimba pa, Ate Carla.
Ah, sorry.
Yan si
Kaya na po.
Grabe, thank you, bro.
Thank you, bro.
Tayo ni Papa Joe.
Yes. Kapalit ng ukay.
Maano ka mo? Malate ka mo ni Kuya
Joke lang. Parang ukay na.
Masini ka mo ni Kuya
Ko Jollibee.
Ubusin ko ba yan?
Ah, diet si ano, Carla.
Di ka na naman
Mag-asawa kayo ah.
Ayaw na naman bro, ubusin. Kikilig eh. Okay na yan. Taga-ubos.
Malinis naman po yun ah.
Kunwari pa si Jomar, gusto din naman ni Jomar.
Baka may binalik ka dito.
Wala.
Hmm? Hmm?
Ay! Sige, Ansi. Mag-focus kayo kay Bansi na.
Punas-punas, tapos ngayon, mahiya ka. <laughs> Nakaya na kaya. Ayun na na eh. Hotdog. Hotdog. Isa ha.
Ano, sinipa? Ano, sinipa? Kinurot? Ha?
Ayun nga pala mga kalingap, thank you po kay Tita Connie Sanchez Kasi ayan, nagbigay po siya ng 10,000 po para sa tuition ni Carla.
Ay. Uy!
Para sa tuition ni Carla.
Bayad agad.
Tita Connie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, Carla.
Grabe.
Thank you so much po, Tita Connie. Salamat po.
Ayan. At nagbigay rin sila ng tig 10,000 sila allowance to Baguio.
Wow! <laughs>
Bro, bukas na lang bibigay ah. Bukas na lang bibigay. Tig 10,000 sila po allowance sila sa Baguio.
Tig 10,000?
Grabe.
Thank you po, Tita Connie.
So, yan. Bukas na po kami aalis. At excited po.
Mabiyahe na sila ngayon.
Kaya, <laughs> ano si Beyonce? Wala po si Eds. Mga-vlog mo sana kami ng Eds kaso may samba pala si Edu. Di namin alam.
Thank you so much po, syempre kay God, sa lahat po ng blessings Siyempre, sa lahat po ng nag-sponsor po. And then, kila Tita Connie, kila Tita Jenny, sa Team JomCar ED po. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nag-sponsor. And then, sa Team Kalinga po, siyempre kay Kuya Rab, kay Kuya Val, Ate Edna, kay Ate Jack po. Yan. Thank you so much po sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta po sa akin, sa amin. Maraming maraming salamat po.
Opo. Yun po, nano na po. Thank you po sa lahat po ng sumusuporta po kila Tito Connie Sanchez, kila Mami Jenny, si Randy Cabral. Yun po. Thank you po sa lahat. Yun na lang po, nabanggit na rin po ni Carla. Sa buong Team Kalinga po, maraming salamat po. Please do support po lagi po ang Team Kalinga po, kila Kalingap Rab, Kuya Val, Ate Edna po. So yun po. God bless po. Ingat po sa lahat. Thank you very much po.
So, yun guys, safe trip pala sa kanila. On the way na sila ngayon sa Baguio and sana hindi masyadong malakas yung bagyo. So, grabe, nag-enjoy ako dito sa vlog na to, mga kalingap. Sobrang daming kilig moments, hindi ko mabilang talaga. And yun, sana nag-enjoy din kayo sa aking reaction video. Pakishare po ng aking video kung kayo po yung nag-enjoy. Kung hindi naman po, pakishare pa rin. <laughs> So, please leave a like, comment down below, and share this video for more uploads po, mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Ingat po kayo lagi. Cheers!